Video. Say hi, oy.
Hey, ha. Wa pa gani.
Managa video na, oh.
Ah, video na na.
Mm.
Hi. Mangaon ta.
Klaruha jud eh.
Mangaon ta, mangaon ta.
Mm.
Ah, uh, ipakita. Wala. Ah, kini lansyaw, sinugbang isda, itlog ug hotdog. Mm.
Just arrived, guys, a couple of minutes ago. And mamahaw mi huwaton magyud ko sa akong bana, guys. Kay para magdungan mi og kaon. So mangaon ta. Kay gutom na kaayo. I'm so hunger. Nag-coffee ko, guys. Ito yung coffee namin. Jim's. Jim's Coffee. seven in one. seven in one coffee mix. Pero ginasagulan ako, guys, og Nescafe stick.
Mas lami.
Oh, kay mas lami man siya. Mas ma, ma, matilawan jud nimo ang lasa sa kape.
Kape.
Kay kung katurang seven in one, guys, good namo siya ginseng na yung mga kuan ba, dili kay siya ingon.
Murag kape.
Mm. Let's eat, people. Manamig pangaji, guys. So after kaon, matulog. Papahuway sa kadiyot man matulog na. So let's have rice. Si Kian, naa sa school. Balik na sila face to face, guys, since gahapon. So mga one week sa to sila, oy. Walay klase. Let's eat. Na. Yung eggs, we have eggs.
Hmm, sabaw ba?
Nga.
Sabaw.
Mm.
Lami man gud.
Di ka na ako bet ng kuan, guys, kanang lansaw.
Humok, humok dili gahi. Lami isang luto jud dito.
Di ka na ako na bet. Haman ang kuan ani, suka.
No.
Nya, gasugba siya isda. Pinalit. Mm, lami siya pare sa kape. Nga. Ang suka, Datu Puti. Lami magud ang sinugba, guys, nga naay suka.
Lami eh. Lugba, lami ni sa luto jud.
Gutom kay ko. First time, last na kong kaon was nga alas dose mga gabi eh. Ito yung last na kong kaon. Ang sa na oras, alas siyete na.
Sakto ba?
Seven hours.
Hmm.
Na. Kani mo ipakaon nga on?
Hmm, ba?
May kay isda. Hmm? Isda. Anduhaw man nga isda, guys. Hmm. May kay kaon nga na kay kadungan, no? Ano?
Wala na.
Kasi ikaw ra usa.
Lami mo lang sinugba ha.
Mm. Presko ang isda.
Peaceful dun.
Ako guys, kasi kada adlaw pa isda, okay ra jud ko. Na, na kilas minggay.
Na, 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 ngablis.
Ngabi na among minggay, guys.
Dili, ito, ha, ngablis ha. Dili, ito. Ito ha.
Kainit sa kape.
Ikaw, yun.
Ikaw gid ha, mag, hawd na kay ka mag abri-abri sa screen door ha, minggay. Hmm, sa kulit guys. Sa ibid-ibid sa among tiil. Lina. Lina. Kuwang pa ang suka. Ang ganito suka.
Sukat ko nga vitamins o zinc guys and kasi nga na, magnesium. Ganado ko kay kumakaon. Ano mo siya nga vitamins, makagana. Lawas sabay puhunan nato ani atong panrabaho. Dapat kaon jud ta. Diba dade? Like, hayaga sa nato eh. Against kita sa life. Hindi lang. Apit naman mo end akong video. Done eating guys. Pakita din ako akong cohorts nga shorts and oh, wala ko mag-bra. Hatag ni ni Daddy guys. I-order na niya sa uh, Shopee. So karon guys, maghugas na ta. Nya sa among minggay guys, wa gyud mukaon kay gisagulan mo mong daddy og kuan kanang lansyaw ba. Mukaon si Minggay anang lansyaw uy. Pagkatulad ta tong sinugba. Aw, ang nikaon laing iring guys nga daot kaayo.
Ah, samad-samad pag yung dunggan.
Mm, luoy kuno kaayo nga iring. Kawawa naman. God bless you, Minggay. Another Minggay. So after kain guys, manghugas ko dayon sa gikanan. Di gyud na nako pa hapunan guys kay manimaho nya kung ano niya ni sa R eighty. Lately biya guys, wala na mi R eighty buyag ngano gitabunan na gyud namo among basurahan. As in mao ra gyud ay sikreto guys. Kay kung open man gud ang basura, syempre makakuha ra sila dayon, makakabot. Ila ding dad-on basig asa, ana sa sala, ana sa among sofa, luod kay ba. So we decided, kita na ko ninyo ha, ang among kuan, what lang. Kita na ko ninyo ang among basurahan kana. Muna siya guys, giilis gina namo oh. Oh, so covered na siya. Nya di gina matak maabrihan sa ilaga. So that's exactly what we did. Para wa na joy kuan kanang ilaga nga mo kuan diri sa amo. Kay sus hasol kay guys. Naguba imong mga gamit na ay ilaga.
Alright, so I guess that's it, guys. Kana ra siguro, guys, ang ako ang vlog for today. I-edit din ako and then ako din i-upload sa Facebook. I'll see you guys again on my next vlog.
Ba, nakailangan mo, anda?
Amping ta tanan, guys. Cause mahal tayo and love tayo ng Panginoon. Mm, kay manghilamos pa ko after, guys.